Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea? Alam mo ba kung ano ito? Noong July 12, 2016, isang ruling ang lumabas na nagsasabing Pilipinas ang may exclusive sovereign rights sa West Philippine Sea base sa Permanent Court of Arbitration na nakabase sa The Hague sa Netherlands. At ayon pa rito, walang bisa ang tinatawag na nine-dash line ng China. Wala ring legal na batayan para angkinin nila ang mga parte ng dagat na sakop ng ating karapatan. Ibig sabihin, may karapatan tayong mangisda, maghanap, makinabang sa likas na yaman gaya ng langis at natural gas sa loob ng ating 200 nautical mile exclusive economic zone o EEZ. Pero sa kabila ng desisyon, patuloy pa rin ang aktibidad ng China sa ating teritoryo. Patuloy nating inilalaban ang sovereign rights sa West Philippine Sea dahil ito ay laban para sa kabuhayan, karapatan at kinabukasan ng bawat Pilipino. Sa ika-9 na taon ng ating arbitral victory sa West Philippine Sea, makiisa at tumindig para sa karagatan, ang ating buhay, kabuhayan at kasarinlan.